Isa po sa common na hanap buhay namin dito sa Bukirin ay ang pag-harvest po ng hibla ng abaka. Unang ginagawa po namin ay kinukuha lang po namin yung may mga bunga na. Hindi naman po kasi pang maramihan yung harvest para ano, pangsakto lang po. Kasi nung naubos yung abaka, mga tumubong supling pa po eh. Kaya tinanim namin. Kaya ngayon mayroon na. Mayroon na kaming na-harvest. May tool po kami na ginagamit. Yung tool po na ginagamit namin, tinutusok. Tinatawag po dito sa amin yan na ano, tuksi. Yung kasing abaka, kaparehas din ng ano yan, ng saging na may layer. Yan. Bawat layer po niyan, tinatanggalan namin ng outer part, yung parang balat lang. Matitira po yung ano niya, yung ilalim. Hindi na po nang ginagamit. Yung outer part lang, yung parang balat lang, tinatanggal namin. Ay, hindi lang naman po kami yung may mga video na ganyan lang din yung estilo sa pagtatanggal ng hibla. May makita din po kayong iba. Hindi naman po sa pagkukumpara. Iba't iba naman po tayo ng paraan. Kaya doon po tayo saan tayo mas komportable, doon tayo.
Tinatansya lang po namin yung madadala kasi mabigat din eh. Kasi yung pagka tusok mo, minsan makapal, minsan manipis, minsan sakto lang. Kaya tinitimbang din namin yung gaano karami lang yung makakaya para hindi din masyadong, pagka mabigat kasi ayaw na. Maiiwan mo. Kaya naman, binabawasan, babalik ka pa. Dito na po tayo sa part ng hilaan. <laughs> Yung magdidimano na tayo. May tool po kami na gamit dito, yung pahaba. Isa siyang pahaba na may matutulis yung ngipin na maliliit lang yung pagitan. Dalawa o tatlo, okay na po yun. Kasi pagka marami, mas mahirap. Mahirap hilahin. Matigas. Oh, sakto lang yung pagka tansya mo, makapal. Dalawa, okay na yun. Pero pag malambot, tingnan mo. Malambot, tatlo pwede. Apat. Pag kaya mo. Kasi ikaw lang din mahirapan pag pinilit mo. Matagal din. Mahaba-habang hilaan yun eh. Kasi biruin mo, tigda dalawa, tatlo, apat lang yung kaya nung, depende sa'yo kung kaya mong bilisan, depende sa kaya mong damihan. Matagal-tagal din matapos. Pinapatuyo namin. Sinasampay namin. Mas maganda pag mainit kasi madali lang. Siguro isang araw pagka matirik yung init, isang araw pwede. Kaya nang patuyuin yun. Natutuyo naman siya sa hangin. Pero pagka maulan, pahirapan po yung pagtutuyo.
Kagaya po ngayon, siyempre po yung pag-harvest namin ng maulan. <laughs> Kaya pahirapan po yung pagpatuyo. Ito po yan. Yung magiging resulta, ganito po yung pagkatuyo niya. Ayan. Sisiguraduhin po talaga na tuyo na. Kasi pagka ibinenta na to, mabusisi din yung bumibili. Kaya ganun, pag may nakitang basa o hindi pa tuyo, ayun, bawas.